So dari sila mga mga idol lo, no? Mga suba, suba mga idol na no? Karga na sila mga idol So ang Mga Mga pinanglan sa tung pangwarta mga idol Matagad makapalit lang Huga sa Sulod sa isa ka tulo no? Nang na lang mga Pangwarta mga idol lo. Karga na sila mga idol oh. itong no? sa river sa bukong mga idol ha ah. siya mga idol so jari may mga huwag pampalit na huwag panginahang lanon mga idol so mabawi mga anak ipang iskwila mga idol o, o nga, wala wala ba pa nais construction mga idol no so proud nato to atong mga tagadlaw na kuhan mga idol uh, panginahanglan nun trabaho mga idol so may muntag mga satanan mga idol